Hello guys! For today's video ay magluluto tayo ng mga gulay na nakuha namin sa bundok. Ayan, nakakuha kami ng langka at puso ng saging. Ito yung time na umuwi kami ng probinsya at yan nga, ito yung magiging baboy natin ngayon, baboy sa bundok. Sa bundok pinalaki.
Maano yung kutsilyo eh.
<laughs> Ayan, at yung kapatid ko nga yung nagtanggal ng balat niyan.
Hindi ganun katalas.
Ito yung mga usong gulay guys kapag talagang lumaki kayo sa probinsya. Ito yung mga nakukuha sa paligid, langka, puso ng saging. Ayan, yan yung usong-usong pang-ulam sa probinsya. At yan na nga, tinadtad na natin yung ating baboy, langka. <laughs> At tapos yan, nagpakayod din tayo ng niyog, panggata syempre. O, di ba may idea na kayo kung ano yung lulutuin natin ngayon. Ayan, at yung puso ng saging, hiniwa-hiwa na din natin yan, in-slice.
Hindi siguro.
Mga kapatid ko yung gumagawa niyan, expert siya dyan. Ipagmimix lang natin guys tong dalawang gulay na to. Ginataan yung gagawin nating luto dito. Magkahalo na yung ating puso ng saging at langka.
Ilagay ba na dito?
Ayan. So, pinagsama na natin siya sa isang lagayan. Simple lang yung luto natin dito guys. Hindi na yung madaming eche boreche.
Ayan, ayusin mo.
Ayan, nilagay na natin yan sa malaking kawali. Magkasama na sila dyan. Yung puso ng saging at langka. Mano-mano guys talaga yung ginawa natin dito. Mano-mano yung pagkakayod ng niyog. Mano-mano yung pagtatadtad.
Wala pa yung mga bawang.
Ayan. At nilagay na natin yung pangalawang gata. Ayan. Ito yung magsisilbing pampalambot natin dyan. Instead na tubig lang. Ayan. Yung ginamit natin yung pangalawang gata. Ganun naman talaga sa probinsya. Yung pangalawang gata yung inuuna. At ayan. Papakuluan na natin siya guys.
Bakit walang
Hanggang sa lumambot yung ating langka at syempre yung puso ng saging.
parang bumbo?
Ayan, tinakpan lang natin siya. Wala talagang takip yung kawali na yan. Ibang takip yung nakalagay dyan. Bahala na lang kayo. Ganito na naman talaga sa probinsya, diba? Sobrang simple lang talaga.
Bakit?
Ayan, hinalo-halo na din natin. Kayo ba? Kumakain ba kayo ng mga ganitong pagkain? Sanay ba kayong kumain ng mga ganitong pagkain? Lalo na yung mga lumaki dyan sa bukid, sa bundok, sa probinsya. Ayan, nilagyan na natin yan ng mga rekado. Yung square na nandyan, na nakikita nyo parang yellow, nilagyan natin yan ng Knorr cubes. Ayan. Bawang, tanglad, luya, at syempre, ang pinakapaboritong pansahog o panlahok sa ating mga niluluto. Ayan, ang pambansang sardinas. O, diba? Aminin nyo, aminin nyo. Yan yung palaging nilalahok kapag ka wala na talaga. <laughs> O kaya meron kang namimiss na lutuin. Ayan, ganito sa amin guys, sobrang simple lang. Dalawang sardinas yung nilagay namin dyan para mas malasa. O, diba? Ito pa lang nagugutom na ako eh. At ilagay na natin yung ating gata. Ayan. Ito yung unang gata guys. Papakuluan lang natin yan para maluto yung gata. At syempre, humalo yung mga pampalasa na nilagay natin. Naglagay din tayo ng asin at syempre lalagyan natin yan ng paminta. Ayan. Kung hindi kayo naglalagay ng paminta, okay lang din naman. Ganito yung pagluluto na ginawa nung nanay ko. Ayan. Kayo na lang yung bahala kung ano yung gusto nyong ilahok or pansahog o kaya yung mga pampalasa, kanya-kanyang style naman tayo ng pagluluto, diba? Ayan, grabe. Habang nagbo-voice over ako, nilalaway na naman ako, nakakagutom. Ito yung mga pagkain na sobrang namimiss ko pag umuwi ako. Ayan, kain tayo!